Ay sadya naman nga hong pagkagarneng lumay ang iyong dadayuhin ay miski malayaw ay ikigagaawr. At talaga naman nga hong samahan niyo ho akaw ng inyong matuklasan kung saan aray. Ay di magandang araw, mga kangipin, kumusta na ga ho kayo kainaman? Abay, binagtas nga ho namin ang Batangas Tubawan Bypass at talagang kami nga ho'y napahinto din ay sa may Butards Lomi House and Lutong Bahay na matatagpuan naman nga ho sa Barangay San Mateo, San Pascual, Batangas, dun ho sa napakahabang bypass. Ang maganda nga ho din eh sa Butards Lomi House ay talaga naman nga ho 24 hours na bukas. Kaya miski alauna ng madaling araw ikay gumaor din ay talagang ikay may mararatnan sa dami nilang minong ihahain sa iyo. Ay maya-maya pa naman nga ho'y dumagos na ang aming order ko po. Ay ari na nga ho ang kanilang pinagmamalaking mga minaw. Ay talaga naman nga hong sulit na sulit ay. Ay ano gahong pagkakadaming serving din ay. Ay talaga naman nga hong aring luming aray ay mamayay karibaw. Ay basta naman ho lumay ang pinag-uusapan ay talaga naman nga hong pulasan ang mga Batanggenyo diyan. Ay miski malayaw ay talagang yay sold out kung saan saan. Kupaw, ari na nga haw ang kalhating tulyasing lumay. Ay ano gahong pagkakadamay ay awas na awas haw ang toppings. Ay inyo rin susubukan, wag ang hinday. At yan naman ho ay may regular, may special. At talaga naman nga hong yaan ay napakadaming makakakain. Pwede na lang haw kung talagang kayo'y masisiba ay dalwahin niya ang order. At baka kayo'y kulangin kainaman. Ay kasarap din ng sisig. Talaga naman nga hong nuot sarap ay. At ari nga hong mga kapater kaw ay natipuhan arin luming aray. At yung ganaman nga hong pagkakadaming pupaw. Ang tawag ho din sa Batangas ay pupaw. Kung sa inyo naman yan ay chicharon kainaman. Ay ari naman nga hong pusit na aray. Ano gang pagkakalambot at ayos na ayos din naman nga ho ang lasa ay. Ay ano gang pagkakalaki naman ng chicken din sa chamay. Ay talaga naman nga hong kami pandali na rin ay. Ay kayo'y kain na rin ho. Siyempre, thank you Lord sa blessing kainaman. Ay kita nyo gahaw talagang kami kabkab din ay. At hindi ho natin papalampasain aring chicken chamay. Atin nga ho nating titimusan. Aba, ay talagang hindi rin ho magpapatalo sa lasa. Ay inyo rin ho subukan tapos may pasabaw pa. Ay nakakita nga ho tayo din ay ng mga kangipin. Salamat ho sa inyo. At talagang tayo ho'y napaindak pa din ay miski ang ating katawan ay talagang kasintigas ng niyog kay naman. Ay kaganda ho ay ng jingle na sayaw na aray ng Butards Lomi House ay talagang kayo'y mapapaindak din ay. Ay panaw mga kangipin, itag nyo na ang inyong tropa, ang iyong kaibigan, ang iyong pamilya at kayo'y gumaor na din ay sa Butards Lomi House sa may Barangay San Mateo, San Pascual, Batangas matatagpuan kainaman. Ay panaw, wag nyo naman hong kakalimutang aray bisitahin. Kita nyo't second place. Ay salamat nga haw sa mga sir at sa ma'am na aray. At talaga naman nga hong ano gang babait ng staff kainaman. Abay, wag nyo hong kakalimutang i-share. Kayo'y mag-comment na rin haw nang tayo kahuntahan. At talaga naman nga hong bye-bye, God bless sa ating lahat.
Malasa damang-dama sa tiyan. Sabaw na malapot, noodles na lambot, toppings na sagana sa sarap, di ka takot. Lutong bahay, parang gawa ni nanay. Sa bawat subo, puso'y sumasabay. Taras Lomi, lutong masarap lagi na init-init, sulit bawat sandali. Taras Lomi, lutong bahay na tunay. Dito sa Botaras, uwi kang busog at happy. Pang-umaga, panghapunan, kahit merienda, Lomi ang kasagutan. May gulay, may karne, lahat kumpleto. Sa Botaras, lagi kang ganado. Botaras Lomi, lutong masarap lagi na init-init, sulit bawat sandali. Botaras Lomi, lutong bahay na tunay. Dito sa Botaras, uwi kang busog at happy. Masarap lagi, may init-init, sulit bawat sandali. Botaras Lomi, lutong bahay na tunay. Dito sa Botaras, uuwi kang busog at happy. Botaras Lomi, lutong masarap lagi, na init-init, sulit bawat sandali. Botaras Lomi, lutong bahay na tunay. Dito sa Botaras, uuwi kang busog at happy.